Kumuha ng kursong Hotel and Restaurant Management o HRM si Ken Chan sa De La Salle College of St. Benilde. At dahil hilig daw ni Ken ang pagluluto, ipinatikim niya sa amin ang kanyang lutong buro na Kapampangan style. Ken, ang mga Kapampangan kilalang kilala pagdating sa pagluluto. Sabi nila masarap at talagang malinamnam magluto ang mga Kapampangan.
Yes po. Totoo yan.
So patutunayan mo sa akin, yan, kasama ang mga lucky girls natin.
<laughs> Yes, so, wow. Oo.
Kailangan matikman natin, agree ba kayo, ang luto ni Ken Chan. Alright girls, hintayin natin ang final product. Upo muna kayo dito. Anong unahin natin?
Okay, so unahin muna natin prituhin tong tilapia.
Sige.
Kasi ito talaga yung partner eh.
Ayan na, ang init na ang kawali. Pero ang very Kapampangan talaga yung buro.
Yes, itong buro.
Ah, marami.
Sobrang sarap nito.
Pero hindi rin nalalayo talaga yung talento mo sa pagluluto sa skill ng mga kamag-anak mo eh.
Yes po.
Dahil, ano ba yan, mga tito, titas mo? Ito, restaurant business.
Yes, buffet po siya. Buffet itong Ichiban.
No.
And matatagpuan syempre dito sa Pampanga.
Ito na yung pinakahihintay natin.
The buro. Sobrang dali lang nitong gawin.
Fish.
Igigisa lang natin syempre yung bawang, sibuyas.
Okay. So, bawang,
Tapos ilalagay na natin tong luya.
luya.
Ito yung isa sa mga, kasi strong yung luya eh, strong yung lasa niya.
Oo.
So, yan yung isa sa mga nagpapabango talaga. At nagpapawala ng lansa ng buro. And of course, kamatis.
At ready na ba yan?
Ayan. Ready na kasi ito yung, okay na.
Sa buro? Oh, you need help? Ayan.
Lalagay na natin.
Matulong man lang <laughs> ako.
Itong mahiwagang buro. You smell it? Ayan na.
Ayan, paano mo malalaman na luto na? Na pwede na?
Pag i-simmer mo lang siya. Ininaing kay, ing buro ko, manyaman ini, tikman nyo.
Manyaman is masarap.
Wa, wa, manyaman.
Manyaman.
Takman nyo.
Alam mo bang first time namin lahat kakain ng burong Pampanga?
Buro.
Ayan.
Oh.
Shawarma ng Kapampangan.
Okay.
Ayan. In fairness, ah.
Healthy. <laughs>
Sarap. Manyaman!